Maagang morning mga kapatid, papunta tayo ngayon sa bibilhan ng isda. So, nandito tayo sa Borongan Airport dahil yung nagtitinda ng isda ay nasa dulo. Magbabaka sakali tayo na makabili kasi pag nandoon ay mas mura kaysa sa nandito na inilalako na. So nakakamura tayo ng twenty or thirty pesos. Pag dito binili mga kapatid sa kanila ay two fifty lang. Pero pag uh, outside na, nagiging two eighty, so thirty. Mapapansin niyo mga kapatid, ang ganda talaga ng sikat ng araw. Uh, hindi pa masyado mainit yan, pero sobrang maliwanag na. Ayan mga kapatid, malapit na tayo dito sa ating bibilhan ng isda. Ipapark na lang namin yung motor dahil yung kanilang bahay ay nandoon sa baba. So ayan, ba, uh, bababa tayo tapos malapit lang naman ka mga kapatid, maglalakad lang ko konti. Ito yung daanan. Pag pumunta ka doon, usually kahit everyday pa, meron talaga silang mga isda kasi lahat sila doon ay mang, nang, mangingisda, no? So kung hindi maka-provide yung isa, yung isa naman ay may huli din. So most of the time ay meron. Ayan, binidyohan ko muna si Janjan dahil pababa. Dahil nauna ako, dahil excited ako. Naiwan ko pala yung husband ko. Char. Walang iwanan mga kapatid. So ayan, sabi ko, videohan na lang kita. So then mga kapatid ay patuloy-tuloy kami na pumunta doon. Ito yung kalsada papunta doon. Then syempre, binigay ko rin yung camera, no? Da, para ako naman. <laughs> So wala pa yatang ten meters kapag kapatid ay nandito na tayo sa kanilang bahay. So timing nga na meron daw isda mga kapatid na dito ay pag dito pa two fifty ang kilo. Pero pag doon na sa bayan or do, dito nakalabas na sa kanila, two eighty na kasi nilalako pa, syempre magagasolina pa si Mano Johnny. Yan si Mano Johnny, Mano Johnny ang tawag ko. Pinsan din yan ni tatay na kaibigan, close niya, no? Eh, minsan pupunta yan sa bahay. So yun na mga kapatid, timbangin daw namin, nandito pala sa likod, no? Uh, siguro twice pa lang ako nakapunta dito, yung naglalako ako ng kakanin, yes mga kapatid. Pag may oras ako, nagagawa ko ng kakanin, tapos naglalako din ako. Ayan mga kapatid, diba? Fresh na fresh from the ocean ng Point Mary. So tinimbang pa rin. First class ito mga kapatid, hindi ko alam kung anong isda ang kulay pula. Pero alam ko masarap siya na itula sa mga kapatid. So kasi galing tayo sa mga activity, ngayon tula naman. So bayad financer. Ayan mga kapatid, masaya na tayo dahil nakadala na tayo ng isda. Pansin nyo naman at ako ay palaging nauuna. <laughs> Kami. Pag hindi nauna mahuli, siyempre bibidyohan. Ayun lang po mga kapatid. Thank you so much. Bye.